Hi! Good evening! Andito kami guys sa kainan. Kakain sila. Ay, sayang hindi na sila nagluto. Ay, ayun ang lutuan nila ng bibingka, oh. Kakain po kami rito ng puto bibingka. Oh, diba? Ayun ang lutuan nila. Sayang. Ano oras kayo nagluluto at makuha na ng... Ere si at si tatay dito. Tapos na nagluto na. Ay, tapos na sila nagluto ng bibingka.
Meron pa naman doon.
Ah, doon din? Makapunta nga doon. Walang aso? Hi! Nandito tayo sa lutuan nila. Ayan guys, sayang tapos na. Kaya nga. Dito na lang tayo sa kainan. Ano? Kaya nga, kain. Oh.
Ito na, oh. Yan.
Yan, kakain na siya.
Mm.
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 Okay, dali kakain.
Can you hold this, please?
Mm, mm, mm.
Kakain tayo ng...
One peso.
Oh, ano? Masarap?
Sobra.
Kompleto po yan, may... Ano bang asu... Ano? Bosco ba? Ano? Bosco ba?
Brown sugar.
Ah, brown sugar. Tabi anak, tabi at may bibili pa. Sige po, ubusin nyo na. At pa, iba naman mamayang madaling araw. Uy, nalaglag ni ka. Ayusin. Pingi.
Pagkain sa baka.
Yung, di ba, nag-aagawan ka.
Lang na.
Ilan?
Hindi ko alam yung
Mm. Mm. Dami yung mimili.
Parehas lang.
Yep.
Ay, kita.
Mm-hmm. Mm. Uy.
Sa mga tostado pa. Ang ganito. So, ito medyo mainit. Parehas lang po ba ito? Ito na lang.
Ito, ito. Ayaw.